Magandang gabi sa inyong lahat. Ako po si Ramon Bautista at ito ang bagong Wasak. Kasama po natin ngayong gabi si Lourd de Veyra.
Hello guys, hello.
Lord.
Good evening Ramon.
Good evening, Lord. Yan. So marahil nagtataka po kayong lahat dahil sa bagong Wasak at napapansin niyo po si Lord. Lord,
Hi. Ramon, anong topic natin ngayon?
ikaw. Kasi parang may napapansin silang bago ngayon eh. At ano bang bago sa'yo?
Nag-iba lang ang aking aura. Nagkaroon na lang ng konting medyo shine-shine ang aking lips. At nagkaroon din ako ng medyo ibang dating ng aking sunglass.
Oo nga eh, may ibang dating sa'yo eh. Anong aura ba yung sinasabi mo? Kasi parang ano eh, napapatanong yung mga tao eh.
Gusto ko maging iba na para akong si Lourd de Veyra.
Kailan mo na-realize na
Ito lang, may namit lang ako last week.
tapos,
Lumapit sa akin, guy to eh. Matipuno, <laughs> matangkad.
napapasaya ka naman niya?
Parang, oh, na-enjoy ako sa kanya.
Ngayon, marami tayong nanonood na mga bayaw tsaka mga hipag. So, sabihan mo sila ngayon na magbago na rin katulad ng tadhanang dinaanan mo.
Mm-hmm. Sa mga nanonood ngayon, mga kalalakihan, ito lang payo ko sa inyo. Kung kailangan nyo ng mga panustos o ano man na ano, andito lang ako, tutulungan kayo.
Parang multi-level marketing yung sinasabi mo ah.
Ayan, oh, mga correct, correct. Correct ka dyan, Ramon.
Hindi, payuhan mo sila sa pagbabagong dinaanan mo. Hindi dun sa multi-level marketing na racket mo ngayon.
Ah, ganun ba? Okay. Sa pagbabago naman, kailangan lumapit ka muna kay God. Maging honest, kailangan may tiwala ka sa sarili mo eh. Para ito, ma-achieve mo itong mga ganitong kaganito. Hindi ko inaasahan na magiging isa akong host ng itong bagong show ng Wasak. So, proud ako talaga. This is it na.
Okay. At yan po ang bagong Lourd de Veyra. Magbabalik po tayo at aalamin natin ang mga bagong makeup tips.
Ano ibig sabihin nito?
Teka lang.
Teka muna. Sa ibang channel ka eh.
Okay. Ito, ano ba ito?
Sila bang...
Ginagawa mo ako trabaho.
Ako si Lord.
Bata pa yung anak ko ah.
Ako ang bagong Lord ngayon eh.
Lord, ano ka?
Lord Rivera?
De Guerra?
Hindi ba pwede yun?
Ayun, no?
Ah, sige na, upo na nga tayo muna.
Ayan, oh, upo ka dito. <laughs>
Oo, dito na nga lang ako sa gilid.
Yun. Ay, nako. Nako, mga bayaw. Ilang taon na po namin pinagdasal,
Ayan.
Ayan.
nag-alay po kami itlog kay Santa Clara para lang mag-guest ang taong ito. At finally, mga bayaw, mga hipag, eto na siya.
Ayan na.
The guest natin dati si Nora Aunor. Wala masyado yan. Eto na yun.
Ito na yun, oo.
Ito na yun. Kumbaga ito na yung Mount Everest ng mga pag-guest, mga
Mga
Ayan, oo.
kapatid. Ramon Bautista.
Ayun.
Yay!
Ramon,
Kasama po natin ngayon ang ating special guest, si Lourd de Veyra.
Wasak TV.
Parang tumitingin sa salamin, no?
<laughs> Oy, salamat din, salamat din.
Uy, Monra, salamat ha. Buti nakapunta ka, tol. Tagal ka na namin kinakarir eh.
Oo nga eh.
Oo.
Yung ano eh, show ko matagal din na ano eh. <laughs> Nabuhay.
Ayun,
Oo.
Kaya yun.
kaya, ayun, oh. Oh.
Una ko tanong, Ramon, ang dami mo ng pera ngayon siguro, no?
Medyo.
Oo.
Ayan.
Oo.
Buti ka pa.
Pero hindi, sakto lang.
Kaya ba bang tustusan yung anak ni Jun?
Ayun. <laughs>
<laughs> Yung anak ni June, ano ko yan, anong tawag doon?
Inaanak.
Inaanak ko yan.
Ayan,
Oo. So siguro pagkalaki na niya.
Ah, nagbibigay ba to?
hindi. <laughs> Bakit kinakabahan ka? Eh, tayo-tayo na nga.
Hindi, kinakabahan ako, dito kayo eh.
<laughs>
Baka kung ano tanong nyo eh.
Libre ka na ba? Naghanap akong co-host eh.
Ayun, ayun. Oo.
Medyo libre na, libre na. Oo, libreng-libre na.
Ayan na pala. Pwede.
Free agent na ako ngayon.
Di bale, Bart, gawa tayo ng sarili natin, Bart, ha?
Yung show namin na Dead Snow.
tayo na lang magsama.
Tayo na lang magsama, ha?
Pareho malalaki tiyan ninyo, no?
Ayun, ayun, oo.
Idol ko kaya yan si Bart.
<laughs> Ikaw rin eh.
Ako rin eh.
Ayun, oo.
<laughs>
Ramon eh. Lalo na sa tiktik, ang galing mo.
<laughs> Tik-tik.
Tama, tama.
Tiktik.
<laughs> Si Dingdong Dantes kasi yun.
Hindi, ikaw ang ano ko dun, hinahabol ko.
Napag...
Kasi pangalan mo dun, Bart eh.
Aswang ba siya?
Ah, oo nga naman.
Ayun! Ang
Nanood ka nga, nanood
Ayun!
galing, ang galing, ang galing.
ka nga. Kala ko nakwento lang sa'yo.
Anong role ni Ramon doon sa Tiktik?
Kaibigan siya ni ano, ni Dingdong.
Kamusta katrabaho si Dingdong Dantes, tol?
Okay din. Ang pogi talaga sa personal ni Dingdong Dantes eh.
Guwapo, no? Tsaka yung katawan niya manipis lang.
Oo.
Hindi talaga buff.
Kasi nung katabi ko siya sa owner, di ba?
Sa owner.
Pinagmamasdan ko siyang ganun. Napaka-perfectong tao nito kahit yung likod eh.
Ha?
Walang anggulong pangit eh.
Oo. Mabango.
Parang si God mismo yung humulma sa kanya eh, di ba?
Mabango.
Bango din, mabango din.
Pero sa si Dingdong, malaki talaga yun.
Malaki talaga.
Matangkad, no?
Tangkad.
Parang mga 6'5", ganon.
Matangkad.
Tapos ang laki ng dibdib. Tapos yung ano niya, ganito niya. Hindi naman sa bading ako, pero tinitignan ko siya.
Nag-workout siya, no?
Yung mga balahibo niya dito sa leeg, ganon. Sarap ng ano, may catering din dito eh, no?
Matindi.
Oo. Sa inyo ba may catering sa inyo?
Tindi. Wala eh.
Wala.
<laughs> Kanya-kanya kain sa kantin.
Ah, kantin?
Ah, gano'n.
Oo.
Pero masarap yung pagkain sa kantin.
Doon sa dati, sa network na pinag-aanuhan mo, di ba may litsunan doon sa tapat?
Oo.
Meron, meron, meron.
Oo.
Meron.
Pero hindi kami tumatawid. Siyempre, mainit eh, di ba?
Tsaka Adonis. Ano ba? Doon yung Adonis, di ba, Bart?
Oo.
Bakat yun, 2013.
Bakit yun?
Yes.
Bakat 2013.
Bakit?
Yun ang mga tema ngayon.
Sabi ni Bart, sarap doon.
Hindi, mankind na. Gusto ko sa mankind.
Sa mankind.
<laughs>
<laughs> Ano may tanong ko sa kanya?
Paano mo na-handle yung nakakabaliw na kasikatan mo?
Kasikatan mo.
Buti hindi pa lumalaki ulo mo, tol, no?
Hindi, dati pa ako malaki ulo, tsaka mayabang ako, alam ni Jun yan, di
Mayabang talaga.
Oo.
ba? So, praktisado na ako dati pa lang, nung extra-extra pa lang ako sa Strange Brew, nung gumaganap akong sirena, ganun.
Mm.
Ako ay isang sirena. At siya ay isang Shokoy.
Kung hindi ka lumalabas sa TV ngayon, ano daw ang ginagawa mo daw? Nagtuturo ka pa sa UP ngayon, di ba?
Oo, teacher ako sa UP. Siguro kung di ako lumalabas sa TV, taong grasa siguro ako. Hindi ko
Malamang, no?
Nasa ka, no?
alam kung anong ginagawa ko eh.
Oo.
Director ka rin ngayon.
Oo, yan, sa likod ng camera, ganun.
Mm.
Gumagawa ng mga pelikula, ganun.
Ikwento mo naman Channel 5 noon. Mga kapanahunan nyo noon.
Yung panahon nyo noon, no?
Oo, mga bayaw, hindi nyo alam, ha? Lingid sa inyong kaalaman. Isa sa mga original to si Ramon Bautista na Channel 5.
Oo, dito. Nung, hindi, Ang TV muna.
Pagka-graduate, diretso ka na doon, di ba?
Oo.
Ang TV mo na.
Oo, Ang TV, oh.
Tayo yun, oo.
Tapos nung na-dissolve yung Ang TV, Channel 5.
Oo. Monra, kailan mo nasabi na sikat ka na?
Magkasama kami ni R.A. Rivera noon eh, sa Pulp Summer Slam 2007, yan, ganyan.
May picture tayo nun.
Teka, andun yata ako nun, ah.
Ando ka, magkasama kasama tayo!
Oo. Oo, co-host tayo nun.
Yung magkano ka ng flag, di ba?
<laughs> Oo, tapos tinanong kitang gano'n, ano bang gagawin dito?
Yung sa ano, oh. Tayo yun, tayo, nandun tayo nun.
Basta, nanonood ka naman ng Eat Bulaga, di ba? Parang ganun lang. Umakyat kami sa stage, tapos syempre, hanggang sa abot ng makikita mo, puro mga nakaitim na parang mga madaling magalit na mga tao, mga
Hmm. Oo.
Oo, mga kumakain ng bakal, mga
mambato, ganun.
Oo.
ganyan.
Oo, ganun. Syempre, kinakabahan ako, sinabi ko na lang, ayos ba tayo dyan? O, ayos! <laughs> Gano'n na naman.
Ang galing, oo.
So parang, okay.
Okay na, oh.
07 pa yun. Eh, mas sikat ka ngayon, di ba?
Oo.
Buti ka pa, Monra. Ito, hindi pa nga sikat. Ang laki na ng ulo, eh.
Ayun. Oo.
Sikat na yan si June!
Oo. Pero, laos na agad. Paano ba kayo nagsimula sa ganito? Magkasama kayo ni R.A. Rivera, ano, no?
Tinatanong-tanong mo pa, alam mo naman eh. <laughs>
Hindi, para alam ng mga tao. <laughs> Kaya ang hirap magtanong eh.
Kaya nga eh.
<laughs> Di ba?
<laughs> Ang hirap magtanong, di ba?
Parang...
Hindi, para alam lang ng...
Hindi, ganito na lang. Ikukwento ko na lang.
Para,
Asan ba yung camera natin? Ito, ito.
Oh, yan, yan.
Okay guys, ganito yan.
ay, okay. Kwento mo na. Kasi nahihirapan kami.
Ikukwento ko na lang, no?
Oo.
Ganito na yung mga frequently asked questions dyan eh.
Ah.
Okay, ito si June.
<laughs> Ayan.
Si Lord dati. Si Lord na yan nung ano, Radioactive Sagot, tinitingala namin nung ano, pag-graduate namin, sali kami ni R.A.
Kaya tinitingala na natin yan. Nahiya tayo dyan, no?
Rivera sa Gawad CCP. Tapos kasama ka sa nagbigay ng...
Oo.
Eh, judge ka ba nun? O
Judge ako nun.
Judge, oh.
yun, salamat ha.
Oo.
<laughs> Nanalo akong award.
Isipin mo.
Ganun. Tapos, nagsimula kami nila June sa ANTV, Strange Brew.
Mm.
Gumagawa kami ng ano. Bawa ako si Rena, siya yung Shokoy, ganyan.
Mm.
Pagkatapos nun, nagtrabaho na kami dahil namatay yung ANTV, ganyan.
Oo, kanya-kanya na, no?
Kanya-kanya. Ako napunta ako sa Channel 5.
Mm. Freelance.
Ikaw, Lukso ng Dugo, Channel 2.
Mga production.
Noong mga 2004, Radioactive Sago, gumawa tayong video,
Mm.
Aha.
Astro, Wasak na Wasak.
Mm.
Kasabay niyan yung Dan Michael. Ganyan.
Anong nararamdaman mo pag sinasabi nila internet sensation?
Ako din kasi naman nagsabi nun eh, na parang internet
Hindi, internet
Mm.
action star.
action star.
Internet sensation?
Mm.
O, parang ganun.
May waiter, ayos ah.
Si ano gusto mo, Bart?
Live.
Ano inumin?
Water lang.
Ayos to live, baby.
Water lang. Si Bart, yung ano, water
Oo.
<laughs> Tutuloy lang usapan na.
lang. Oo.
O, tuloy lang.
Ayun, ano, bale nga, internet sensation. Ayos din. Kasi totoo naman eh, parang di naman ako lalabas sa TV basta-basta. O, ganun.
Mm.
So, internet, eh, mga ginagawa namin yung video ni R.A. Rivera.
Mm-hmm.
Nung nagsimula pa lang yung YouTube, medyo mabagal-bagal pa nun.
Seryoso.
Balita ko sa UP daw, masungit ka sa mga estudyante mo.
Oo. Nabato ka ng VHS do, ah, sabi.
Oo, masungit talaga ako. Oo, sungit talaga. Stricto, ganun.
Bakit mo binato ng VHS sa estudyante mo?
Hindi kasi ano, yung ano yun eh, project sa sound. Tapos sa lahat ng pangit, yung sound talaga. Tapos parang tinanong ko, ba't ganyan yung gawa niyo? Lasing kami nung ginawa namin. So yun. Labas sila, tsaka binato ko yung video.
Ah.
Tapos di na pumasok kahit kailan.
Paano pag naging executive ng GMA yung mga yon, di ba?
Oo, yun, oo. Hello po. <laughs>
<laughs> Hindi ganun na nga.
Sorry po.
Hello po.
Oo, sensya na po.
Hindi, pag naging executive sila na gano'n, di ba?
Oo.
Isipin nila, maalala nila ako, kundi dahil sa akin, naging ano sila.
Na ano, oo. Oo, nagpursige sila.
Nagpursige sila, gano'n.
Oo.
Kamusta ka nun bilang estudyante?
Wala, sakto lang. Tamang makapasa lang.
Ayun.
Ano ka no, no?
<laughs> Tulo laway ni Jun.
Talagang produkto ka talaga ng UP system, ano?
Oo, simula nursery.
Since elementary.
Doon ako sa CDC noon. Pero natanggal ako agad kasi umiyak ako eh. Iniwan ako ng yaya ko, gano'n. Yaya ako dati.
May yaya ka?
Mayaman kami.
Social.
Yeah, ka dati, oh.
Asindero kami. Tapos noon, kinder hanggang college, pati masters, yan, UP.
Natapos mo yung masters mo?
Hindi. <laughs> Meron pa akong mga 3 units.
Oo. Sino sa mga celebrities ang na-meet mo na talagang hinangaan mo?
Siguro si Vic Sotto kasi nakaka-starstruck talaga eh.
Na-meet mo na si Vic Sotto?
Namit mo na.
Oo, sumali kami ni Tado sa Eat Bulaga, sa Pinoy Henyo.
Ah, tama. Yung Pinoy Henyo.
Pero henyo, oo.
Oo.
Natalo kayo doon, di ba?
Natalo kami <laughs> si
Yeah.
Oo.
Tado kasi.
Dado, no?
<laughs> Oo, yun.
Kamusta si Vic Sotto?
Kinamayan ko lang. Ganun na syempre.
Mm. Dapat kumuha ka ng mga tips sa pag-chicks.
Hindi, pag pinapanood mo siya, di ba? Pagka yung hahalikan niyang ganun, bigla siyang lumilingon.
Bigla lilingon.
Oo. Yun yung malaking, ano, malaking bagay dun eh.
Anong favorite Vic Sotto movie mo?
Siguro, mga Super 1, 2, 3, yung mga luma niyang, oh, Tito Vic and Joey, ganun.
Ah, Tito Vic and Joey talaga. Mm. Si Joey De Leon, na-meet mo na.
Oo.
Mm. Kamusta rin yun?
Na-interview na natin. Sabi niya,
Ah, oo, tama.
Trabaho,
trabaho, ipon,
On, travel,
travel,
travel, enjoy.
enjoy. May co-host ka na Koreana na sexy. Wala bang namagitan o nabuo sa inyo na
Ah, meron. Pagkakaibigan.
no?
Friend zone, kumbaga.
Ah, aray ko.
Oo.
Ayan, dyan tayo mapunta. Tales from the Friend Zone.
Ayan.
Ang dami-dami problema ng mundo, no?
Oo.
Pero it turns out, pag may mga issue na may kinalaman sa puso,
Pag-ibig.
Oo.
pag-ibig, eh parang overwhelming yung response.
Oo, sa totoo lang.
Ano bang naging insight mo sa many episodes ng Tales from the Friend Zone?
Yang pag-ibig na yan kasi, yan ang ugat ng lahat ng problema nating lahat.
Yan.
Pati gera, no?
Oo. Kung hindi tayo iibig, syempre magtatrabaho na lang tayo
Kagutuman.
Mm-hmm.
at pagbubutihin natin ang pamumuhay sa mundo, ganon.
Ano yung pinaka-common na problemang dinudulog sa'yo lagi?
Ayun, hindi sila gusto ng gusto nila, yun.
Mm-hmm.
Yun, basically, yun. Tales from the friend zone, yun, basically.
Bakit mas masakit ma-friendzone kaysa ma-busted?
Kasi parang meron ka pang pakonsuwelo na kakaibiganin ka pa kunyari.
Oo.
Sa totoo lang ayaw naman talaga sa'yo.
Oo.
Tapos aasa ka sa wala.
Oo.
Yeah,
Tapos inisip mo bawat kilos ng ginagawa ng babae o lalaki halimbawa, may ibig sabihin. Pero sa totoo lang, wala naman talaga.
Mm. Mm.
kahit yung high lang, no?
Ibigyan mo lang ng mali siya. Oo.
Ilang beses ka na na-friendzone sa buhay mo?
Ay nako, marami na.
Ang sakit ma-friendzone?
Hindi lang siya moment, kumbaga ano siya, way of life.
Way of life siya, no?
Way of life.
Paano ka ba umibig?
Buti.
Siyempre, totoo. Tsaka matindi.
Nice. <laughs>
<laughs> Nasa TV tayo. Ano sasabihin ko, di ba?
Kailan ka huli nag-commute?
Ay, sa tanong ah.
Oo.
Bakit?
<laughs> Siguro mga 3 weeks ago, ganun.
Oh?
Oo. Kasi may nagpaano, kailangan ko magpa 2x2 picture.
Para sa shoot.
Tapos wala silang service. So, commute ako, ganun.
Magkano binayad mo? Sa jeep ba yun o tricycle?
Tricycle? 20.
Buti hindi ka tinaga, ano?
Hindi naman nila ako kilala eh. Hindi naman ako superstar. <laughs>
Sa lahat ng mga ine-endorse mo, ano yung pinaka nag-enjoy ka talaga?
Dahil enjoy ako sa lahat.
Naks! Ay sa sagot. Ay sa sagot eh.
<laughs> Ayos ba?
Oo.
Siyempre.
Mag-i-endorse ka ba ng bagay na hindi mo ginagamit?
Siyempre hindi. <laughs> Gusto ko yung pinaniniwalaan ko talaga.
Pero ang hirap kumilos, di ba? Alam ko pag may mga endorsements ka, eh, may mga pinagbabawal yan, di ba?
Oo. 15 months.
May mga moral ano pa yan.
Kontrata.
So, ibig sabihin, hindi ka pwede makita sa beer house.
Oo.
O, sa mga sauna, mga ganon.
Oo, hindi pwede. Hindi naman talaga kasi ako pumupunta sa mga ganon. Kasalanan yung mga makasalanan ng mga
Ganon?
Ah,
Eh,
lugar na yan.
oo.
sinasama ka nung director ng show na to sa mga ganon minsan.
Hindi.
Oo nga eh, tumatang
Bible study.
Ha?
Sinasama nila ako sa Bible study.
Bible study.
Bible study, group study, Bible study, yan,
Bible study, oo. Oo.
Yan si Brother R.A.
mga ganyan. Diyan ako.
Rivera.
Ay, oo. Siya yung ano.
Oo. Nako, napakabait na tao.
Kasama ka na, di ba? In-invite kita sa Bible study.
Oo.
Then, si Direk Aray, mabait yan eh. Saka talagang religyoso.
Religyoso talaga.
Oo.
<laughs> Linggo-linggo. Linggo-linggo sa sauna bath.
Linggo-linggo, no?
So, multimedia ka, Monra, no? Sa TV ka, nagraradyo ka din, di ba?
Oo. Meron. Oo, radyo.
Radyo, oo.
Magkaiba ba yung radio persona sa TV persona?
Oo, lahat iba-iba eh. Kahit yung tunay na buhay persona, iba-iba rin eh.
Mm.
Bawa yung radyo, yung may pagka naughty-naughty yung sa Boys Night Out. Tapos yung title pa ng show, Boys Night Out, Manyak Monday.
Sino pinakamatulis doon sa mga kasama mo sa Boys Night Out?
Nako! Hindi ko masabi kasi iba-iba yung klase ng tulis nila eh.
Mhm.
Diba? Lahat sila matutulis, idol ko sila. Hindi ma-idol sa panunulis, pero idol ko sila sa pagiging swabe sa chicks, ganun, no?
Sa buhay, sa buhay, no?
Sa buhay.
Buhay. Ilan ang libo followers mo sa Twitter ngayon, Monra?
Puro mga 400 plus na.
Grabe, ano?
Oo nga eh.
Sa Instagram,
80,000, parang ganun.
Sa 400 plus na yun, wala ka namang lumalandi sa'yo, ganun.
Wala eh. Wala eh. Pero ayun, mababait naman sila kasi tingin nila sa akin, friend lang eh. Parang friend zone lang ako eh.
friend lang, ano?
Masakit, no? Pero hindi nila alam, may malisya ka sa kanila.
Oo eh. Meron.
Oo.
Tinitignan ko yung mga thumbnail noon, tapos diretso na yon sa Instagram nila, tapos like na, ganon.
Diba?
Tsaka pag Koreana pala, huwag nang paniwalaan.
Bakit?
Ay, oo, totoo.
Koreana, huwag nang
Pag,
Ibig sabihin, pangit yun.
paniwalaan. Oo.
oo.
Pag Koreana yung ano.
Hindi yung totoong picture nila.
Oo.
Paano natin malalaman kung hindi yung totoong picture nila?
Tayo, Tagalog magsalita, ganon. Tapos Koreano yung picture. Diba? Dito na AQ, ganon.
Request ka muna. Request.
Hindi, may tinuro sa akin si, ano eh, si Papa Dan.
R.A. Rivera? Oo.
Para mo daw malaman kung pangit yung kachat mo. Alamin mo yung email.
Okay.
Kung may description, QT underscore tsaka number. QT underscore 20.
Oo. Ayan,
Hindi
Pangit yan sigurado.
ayan.
Tapos tanungin mo kung gaano kaaga nagigising. Basta mas maaga sa alas 10 ang gising, pangit yan.
Bakit naman?
Oh, yung mga magaganda kasi, yan late nagigising kasi nagpa-party, ganyan.
Yan.
Ah.
Yung paggawa mo ng libro mo kung bakit hindi ka crush ng crush mo.
Yan, maganda yan.
Okay.
Ikaw talaga nagsulat, no?
Siyempre. Kaya ako nga pinublish eh. <laughs>
Bakit parang may duda ka sa kakayahan ni Ramon magsulat?
Ang galing eh.
Ayos ba?
Bestseller na yun, tol.
Ayun, oo.
<laughs> Bestseller yun.
Ang tumalo lang sa kanya, kay Enrile. Teka muna, mag-i-eleksyon na. Wala bang lumalapit sa'yo para mag-endorse sa mga politiko?
Wala nga eh. So, mga politiko dyan, pwede ko. Lapit lang kayo sa akin.
Kahit ano, kahit ano.
Pag-usapan natin.
Kahit anong politiko pwede.
Oh, basta pinaniniwalaan ko.
<laughs> Sa lahat ng tandem nyo ni Ginoong Ra.
Ano ba yung camera?
Rivera, ano yung pinaka-paborito mo doon? Bukod sa Friendzone, yung mga luma.
Siguro yung Wasak, tsaka Radioactive Sago. Oh, na, walang showbiz-showbiz.
Walang
Nandito ka eh.
Ano showbiz, no?
showbiz, oo. Baka sinasabi mo lang yan, tol.
Ganda nung ano.
Oo, kasi andito ka.
Oo.
Pwede, di, pero di.
Yun yung nagpasikat sa'yo eh, no?
Maganda yun eh.
Yung wasak, no?
Maganda. Parang art kasi pinapalabas ko din sa mga estudyante ko yun. Paano gumawa ng short film.
Mga art. Kailan ka huling umiyak, Ramon?
Tagal na. Masayahin naman ako. Hindi naman ako nag-iiyak-iyak eh.
Mhm.
Parang dati, and then may isang araw, sama ko si Kim Chiu, ganyan. Galing umiyak on cue.
Mhm.
Oo, nakita ko ngayon.
Tapos tinanong ko doon sa producer, paano nila nagagawa? May workshop ba yan? Sabi, meron. May mga pinaghuhugutan yan.
Oo.
Ako ba, pwede ko niyan. Kung pwede ka man, sabi sa akin ganun. Kung pwede ka man, yung mukha mo, hindi pang iyak eh.
Aray ko.
Parang, oo, kasi yung mukha ko na, ang pangit, parang ano eh, nalulungkot na may diarrhea, ganun eh.
Seryoso to?
Na pagka umiiyak yata ako, ganyan. Yun yata din yung dahilan, bawa, binibreak akong ganun, tapos parang, sige, ito na pagkakataon mo, this is your time to shine. Makaawa mo ka, gaganunin ko yung mukha ko. Ayun, kaya ako binibreak lalo eh. Kasi di ba, bawa aga mula ka, I'm sorry! Pag gumanon yun, di ba? Sige, wala namang problema eh.
<laughs> Mm.
Gaganunin mo yan eh.
Hanggang ngayon ba kumakain ka pa sa Angel's Burger?
Ay, yung Angel's Burger sa may Amorsolo, nagsara na kasi. May mga GC ako nung isang hamburgeran. Yun yung ginagamit ko, GC.
Hamburger. Oo, nag-endorse to ng ano eh.
Pahingi naman yan.
Sige, nandun.
Yung Pasko, binigyan mo ako niyan eh.
Oo,
Nung nakarang araw.
Ba't siya lang binibigyan mo?
bibigyan pa kita. Bibigyan kita.
Pahingi rin ako.
Sige. <laughs>
Ikaw ba, dumalaw ka na sa kaibigan natin sa Marikina at inendorso mo na siya?
Seryosong action. Ay, oo.
Oo.
Si Mr. Tado Jimenez, sinusuportahan ko yan.
Mm.
Tumulong akong mag-set up ng dental mission niya.
Buti ka pa, talagang tunay na kaibigan ka.
Ayun. Ayun, oo. Oo.
Samantalang ito, Team Manila yung inaano eh.
Ikaw, yari ka, nagtatanim sa'yo yun, sa maloob sa'yo nun.
Oo, tol.
Siya na may nauna ah.
Papapicture pa kayo, ha?
<laughs>
Papapicture pa kayo ng mga patama. Tignan niyo yung ano, wasak Facebook.
Oo.
Bili kayo no, ng mga t-shirt ni Tado, limitado.
Ayun, oo.
Limitado, oo.
Limitado, no?
Di bali ng tamad, di naman pagod. Ang ganda eh.
Oh. At yung isa pa, inaway siya ni Vice Ganda. Ano yun?
Oo, yun.
Di bali lang magutom, wag lang mamakla.
Di bale na magnakaw.
Ah, bali lang magnakaw, wag lang mambakla.
Magagalit to. Anong masasabi mo doon sa t-shirt ni Tado?
Huwag na magnakaw.
Okay ba sa'yo?
Hindi, okay lang. Bawal talaga magnakaw, pero kung mamakla, okay naman eh. Kasi ano eh, at least ano siya, gusto niya yun eh. Gusto niya yun eh, di ba?
Oo.
Gusto ng lalaki eh.
Oh, gusto niya yun eh.
Tsaka tumutulong ka naman, di ba?
Oo. Tumutulong ko naman, oh.
Sabihin mo ngayon sa mga lalaking ano, naghanap ng hanap buhay.
Tsaka yun, at least, naghahanap buhay din siya.
Oo, yun.
Sabihin mo yung mga lalaki ngayon na nanonood.
Oo. Kaysa magnakaw, di ba?
Kasi, oh, mamakla, wag lang magnakaw.
Mas okay na yung magmamakla.
Kasi masama talaga yung magnakaw. Pagka namakla ka, ang lalaki, kasi pag namakla ang lalaki, kagustuhan ng lalaki.
Ito, Mark, ito. Yan, dito ka.
Yung bakla naman, masaya din kasi nakatulong siya sa isang lalaki na nangailangan.
<laughs>
Diba?
Tulad ng motor.
Minsan, kung gusto niya magkaroon ng motor, bibigay.
Sapatos.
Oo.
Sapatos, kung anong size, bigay din.
Oo.
Ganun matutuwa talaga din ang mga lalaki.
So, ikaw ba, Bart, may talyer ka na ngayon?
Wala nga eh, hindi natuloy eh.
Motor, ano?
Ilan na nabigyan mo ng motor, Bart?
Hindi, kasi yung ano ko, kinakasama ko, hindi siya marunong magmotor eh.
Kinikilig.
<laughs> Kaya hindi ko nabigay.
Ano nabigay mo sa kanya?
Pero sabi mo sa akin, di ba, parang binibigyan mo siya ng pang ano?
Hindi, ang binibigay ko lang pang ano lang, pandota.
<laughs>
<laughs> Ah!
Masaya na siya doon.
Ayos!
Masaya na siya doon, ganun lang.
Pandota.
So far, ano yung pinakapaborito mong Tales from the Friendzone episode at bakit?
Ah, okay. Siguro yung huli kasi sa Baguio namin sinut eh.
Mm.
Hirap gawin. Yung una rin kasi una, kakabahan ka pa na ano kaya mangyayari dito, ganyan.
Mm.
Pero okay din naman lahat kasi magaganda yung mga ano namin, artista namin.
Yung episode ko, hindi maganda eh, no?
Oo.
Naku, pangit yung sayo.
Oo. Pangit yun, no?
Oo.
Pangit.
Pangit yun. Yun ang
Walang kwento.
Pangit nun eh.
pinakapangit sa lahat. Oo.
<laughs> Dami nagagandan dun. Pero pangit nun eh.
Pero yung pinakapangit nun, no?
Oo.
5 years from now, Monra, saan mo nakikita sarili mo?
Siguro, magiging producer ako ng mga ano, mga movie, ganyan.
Yun, pelikula.
O, yan.
Oo.
Parang Vic Sotto. Ganyan.
Oo, yan.
Unang pelikula ni R.A. Rivera, no?
Yan.
Tulad ng From the Friendzone, The Movie.
Tales from the Friend Zone. The movie, yan.
The movie.
Parang Calvento Files yan eh.
The Movie.
Yung tatlong episodes siguro, ganun.
Oo.
Sinong naisip mo mga bida dyan sa Tales from the Friendzone, the movie?
Oo.
Ko.
Tol.
Art yun.
Depende kung ano eh, pang festival o pang ano eh, pang consumption ng Pilipino eh.
Pwede naman sabay pareho eh.
Pagka, so Coco Martin yan, pag ganyan, di ba?
Mm.
Oo. Tapos, si Lav Diaz sa padirect mo.
Oo. Lav Diaz, hindi na R.A. Rivera.
20 hours.
<laughs> 20 hours ano ba?
Yeah. Nakaka-attend ka ba ng mga film festival?
Festival.
Oo, pagka sa UP ginaganap, Cinemalaya, ganyan.
Mga ganyan, mga art-art.
Oo.
Cinema One, ganon.
Tapos minsan, yung mga gumagawa kasi, mga dating estudyante ko, tapos o kaya mga kakilala ko, kaya syempre pinapanood ko na rin bilang suporta sa kanila.
Ikaw ba may plano kang gumawa rin?
Oo, syempre, plano ko rin gumawa ng sine balang araw.
Nangangarera ka ba, Ramon?
Nangangarera to eh. Nangangarera.
Oo, meron ako.
Saan ka na kaya pagkarera?
Doon sa Clark. May mga ano kasi, yung may club akong sinalihan, ganyan. Mga mahilig sa mga kotse yung mga yon. Tapos pinakarera-karera. Mga ano lang, trip-trip lang, laro-laro lang.
Ah, ganun.
Ganyan. Yabang.
Nakakapag-drift ka ba?
Hindi, hindi. Kasi parang tingin ko malakas makasira ng kotse yun eh. Eh, mahal ang parts. Kaya mahal, oh, mahal.
Hindi, mahal ang gulong.
Mahal lahat naman.
Anong mas mahal na bisyo? Kotse o babae?
Ako pareho lang yan. Tingin ko, pagka nalulung ka sa pag-ibig, pwedeng makaubos niyan eh. Pero unless makahanap ka ng babae na low maintenance, ayos din yun.
Lagi kang na-invite mag-talk sa mga school, sa mga universities. Yan. Paano mo pinipili yan maliban sa maraming magandang chicks?
Ayun, schedule.
Paano ka schedule?
Yan, schedule.
Schedule, no?
No?
Ang hirap din minsan, ano? Wala namang budget yung ganyan, di ba?
Wala, wala. Eh, alam mo naman tayo, advocacy natin ng karunungan, tsaka edukasyon, media
Ah, ganun.
Yun, oo.
literacy.
At ilang mga cellphone numbers ang nakukuha mo pag mga ganyan.
Hindi, hindi. Yung mga cellphone numbers, ano eh, minsan, wala naman eh.
Reference lang naman yung mga yan eh.
O reference, ganun.
Tama.
Para sa mga susunod na mga talk, ganyan.
Oo.
<laughs> Galing mo siya, ano? Diyan eh.
Kailan mo balak mag-settle down, Mr.
Ako matagal pa siguro kasi yung buhay ko parang ano pa eh, punk rock pa eh.
Bautista?
Parang dami ko pang ginagawa sa buhay na ano.
Mm-hmm.
Yung si June, settle down. Parang iniisip namin, mo si June, oh. Layo nung inuuwi, ano. <laughs> Nag-iba na, oh.
<laughs>
Parang ano, ayaw namin maging siya.
Ayan.
<laughs> Loko lang, loko lang, loko lang. <laughs>
Galing.
Seryoso na siya.
Oh, seryoso na eh.
Seryoso na eh, no?
So ano eh, gusto niya, yung baby ko, kailangan ng puntahan.
Oo. Wala akong masabi doon, ah.
Kakamiss din eh, no? Bahala, ganyan talaga yan.
Oo.
Oo.
Sinasabi niya lagi, nako, pag nagkaanak ka, sasaya ka, gano'n.
Ang sarap, di ba? Sarap na pakiramdam.
Ang sarap, sarap ng pakiramdam. Pero syempre, sasabihin mo yun kasi wala ka naman choice eh, di ba?
Oo.
Masarapan ka.
Hindi, masarap din talaga.
Oh, yan, oh. <laughs>
<laughs> Ikaw ba, Monra, kunyari, mainit yung ulo mo, tapos may lumapit sa'yo, pa-picture, paano yun?
Oh.
Tas hindi maganda.
Wala
Hindi maganda.
kang karapatang maging mainit ulo pagka may magpapapicture, ngiti ka lang, gano'n.
Gano'n, no?
Ganon.
Oo.
Pero ay, pwede ka tumanggi, tumatanggi ka.
Hindi.
Ano pakiramdam nung ano, Monra? Yung talagang mahabang mahaba pila ng book launch ninyo.
Okay din kasi nakakagulat eh. Parang kala ko yung librong yun. Wala, tayo-tayo lang. Papamigay ko lang sa Pasko, gano'n. May mapamigay ako.
Pero hanggang ngayon, may naka-display siya kay sa Lato National eh.
Oo. Tapos nagkakaubusan.
Matindi yan, matindi yan.
Sarap din pakiramdam.
Tinali yung ano, eh, Crazy Planets.
Pengi nga nung libro mong yun.
Oo ba? Gusto mo mag-co-host?
Saan?
Dito.
<laughs>
Hindi, hindi natin kaya talent ni Ramon, tol.
Hindi kaya yung talent fee dyan.
Lalaki yan.
Oh.
O, cheers tayo para kay Ramon Bautista, tol.
Ano na yung pinakamalaking produkto ng nagbayad sa'yo, Monra?
Napainom lahat, eh, no?
At dyan po nagtatapos ang programang Wasak.
Ah! Wala akong kakwenta-kwentang interviewin po.
<laughs>
Maraming salamat, Ramon Bautista. Ayan, ayan, ayan.
Thank you, thank you. Pwede na ba
Ayan.
Natupad rin,
yun?
Pwede na yun, no?
natupad rin.
Hindi, yung huling pang tanong mo, yung huling tanong natin.
Pwede na ba yun?
Kunyari, papanaw ka bukas, mamamatay ka bukas, anong gusto mo huling hapunan mo, tol?
Oh. Oh. Yung low carbs, gano'n. Low sodium.
Low carbs pa rin.
Para sa langit may abs ako, gano'n.
Ah, ang ganda nun.
Yan. Yan ang sagot, tol.
Ayos ba?
Tama yan.
Pag naging anghel ako, panain kitang gano'n. Six pack yan.
Ang ganda na.
Kaya sa si Master Ramon Bautista.
Ang galing, oh.
Mga bayaw, hipag.
Sana may magamit kayo doon sa mga pinagsasabi ko, ha? <laughs> Sorry.